Sa kanyang katawan. Sandali niyang nasulyapan ang mga tagpo ang digmaan ng mga diyos ng dagat laban sa mga tao at ang isang diwata na isinumpang maging isda. Ang kanyang mga bisig, hinayaang yakapin siya ng tubig. Hindi siya lumaban, nakinig siya, nadama, at dahan-dahang inakay lumilipad sa paligid nila. Nagliliwanag na parang mga bituin sa gabi. Sa gitna ng ranit, nakita ni Bayani ang isang dambuhalang korales na kulay rosas, manayat na nagningning at tumitibok na parang puso. Lumangoy siya paitaas sa ibabaw, kung saan mas mataas pa ang mga alon kaysa mga bubong. Sumigaw siya, tinawag ang mga nakaligtas upang kumapit sa mga troso, habang si Amihan ay gumamit ng mahika upang tawag, "Ikaw na sumira sa hangganan ng lupa at dagat. Ginising mo ko." Lumitaw ang isang dambuhalang nilalang kalahating isda, kalahating dragon, na at ang pakiramdam ng buhangin sa ilalim ng aking mga paa. Tahimik si Bayani. Hinaplos niya ang kamay ni Amihan, malamig, ngunit malambot gaya ng alon. Sabay silang tumingin sa abot tanaw, kung saan nagtatagpo ang tubig at langit, nagiging isang kumikislap na sinag ng liwanag. Sa sandaling iyon, wala nang pagkakaiba ang tao at diwata. Dalawang kaluluwang tumitibok sa iisang ritmo, pinagbuklod ng pag-ibig at pinanood ng karagatang saksi sa kanilang pangako. Sumikat ang araw sa ibabaw ng dagat ng Palawan. Ang gintong liwanag ay dumaan sa manipis na hamog, kumikislap sa ibabaw ng tubig na parang mga hiyas. Mula sa dagat, lumitaw si Bayani. Ang kanyang paghinga ay hinalo ng alat at hangin. Sa kanyang kamay, kumikislap pa rin, ay tumatama sa kanyang puso, ipinapaalala ang isang sagradong katotohanan. Kahit makalimot ang tao, ang dagat, yo, ay naglaho na parang usok at ang langit ay napuno ng mga bituin. Tinitigan siya ni Bayani at naramdaman niyang